Guys, mag-swimming na tayo. <laughs> At may nagla-live show dun.
Lipat na tara na.
<laughs> Ayan o.
Dami naman nakatingin.
Nakikita mo. Sa gilid, ang dami mga magaganda. Hmm. Sorry guys, hanggang tingin na lang muna kayo ha. <laughs> Hanggang ano na lang kayo, video na lang muna kayo.
Inggit lang kayo.
<laughs> Inggit lang muna kayo. <laughs> Panoorin nyo na lang yung popost namin, guys. <laughs> Mga ka-jungle.
Mga ka-jungle!
Kaya mo na si Jungle. Si ka-jungle natin.
Ah. Mga ka-jungle, ngayong, ngayong araw na to ay napaka-intense ang aming uh, uh, activity ngayon. At uh, kung inyo pong makikita, uh, nasa ano, thirteen thousand.
Opo. Ilang tao ang pumunta? Ilang tao ang pumunta? thirteen thousand.
thirteen thousand guys na lumusong dito sa tubig.
Pang thirteen thousand to yun doon sa dulo.
Oh, yun, nandun sa dulo.
thirteen thousand to.
Tapos ang masaklap dito ay yung itong tubig niya hindi na to, hindi na lasang salt, lasang ano na, lasang dagat. <laughs> Alat na. Sa dami ng tao guys, oh.
Sama yan yun.
<laughs>
Ayan, doon si Rawin Padilla.
Alat na, oh, alat.
Sabi niya, oh. Doon, doon, doon.
Saan?
Mga lifeguard sila eh. Yun ang lifeguard na dalawa. Lifeguard na. Taga mata lang.
Sawa na sila siguro. Sawa na sila.
Halata naman yung ginagawa nila eh.
Okay guys, yung mga nasa bangkang kahoy.
Pang thirteen thousand to yun. Hanggang doon sa dulo. Pero nung dito. Hindi na. Papapa ka ba? Papapa ka? Ha? Ano? Ay, sorry.
Baka mapunta na naman ako sa malalim guys. <laughs> Ba't mapagod ako?
Ha? I T sixty-eight din. No.